Kaugnay nito, isang eksperto ang nagbigay ng payo sa mga pasyente kung ano-anong pagkain ang dapat iwasan. Narito ang report. Nasa level 3 na ang dengue ni Mandy, pero agad siyang nakarecover nang sundin ang diet na sinabi sa kanya ng kanyang doktor.
Pinagbabawal po sa amin yung mga kulay pulang inumin, itim, brown, tsaka yung maasim.
Ang 4 na taong gulang na si Francesca na may level 1 dengue, ang maasim na pineapple juice lang ang iniinom.
Pakiwari ko, mukhang okay siya. Lumilinaw po yung ihi niya.
Pero ayon sa isang eksperto sa internal medicine, bawal sa mga pasyenteng may dengue ang acid na makukuha sa maaasim gaya ng suka, kalamansi, maging kape at maaanghang na pagkain.
Pag sumosobra naman yung dami ng acid, ay hindi rin ito maganda. Ginagasgas na niya yung lining ng ating tiyan.
Iwasan din kumain ng matataba na maaaring makabara sa asido, pati mga maiitim na pagkain, iwasan muna.
Pag kumain tayo ng mga maiitim, iitim din yung ating dumi. So pag tinignan to ng doktor, makita na maitim ang dumi, baka akalain niya may bleeding na pala.
Rekomendado naman ang lugaw, arroz caldo, isda, kanin, sinabawang manok at saging.
Ang saging kasi meron siyang component na flavonoids. Ang trabaho niya, tinatapalan niya yung lining ng ating sikmura. Parang pinoprotect niya yung ating sikmura, mas hindi magdurugo.
Cheryl Cosim, News 5.